Heyo, heyo mga katigangers. Third break, last break. Ito yung kinuha ko. Nak naka, nakit, na, nakain ko na ito eh. Kaya lang, masarap eh. Kaya ito naman ang kinuha ko. Yun, nakain ko na kaya umaga yata yon. Ito, lunch naman ito. Ito yung pa rin kinuha ko kasi masarap. Masarap. Ito masarap din yung inupuan nitong ano, itong puti na ito eh. Yung, yung pula na yun eh. May konting asim eh. Ito masarap din to. Pero parehas, parehas itong ano, itong, itong parang ano niya, lagayan niya. Mas, parehas na ano, iba, ibang size lang. Masarap. At saka ang aking panulak ay tea, tea, tea na tea. Aya danyo, kabulon. Hmm. Taso na taso. Taso na taso iya danyo. Caffeine free. Oh, caffeine free. Okay ah. Sige, umpisa natin kumain. Ito muna. Idi idikalot tayo kada ko na, nagtugawan na. <laughs> Hmm. Hmm. Masarap. Masarap talaga kaya inulit kong kumuha. Hmm. Itong strawberry. Dalawang hiwang maliliit lang. <laughs> Hmm, pati strawberry matamis. Itong ano, anong pangalan to sa at sa ano? May parang gano'n to sa tabi ng dagat nun eh. Sa amin eh. Ito naman. Ito naman may ano, may may pearl. Ayan, lumabas na yung ano. Hmm. Masarap din ito ah. Hmm. Nakilnat pie. Nay, <laughs> sumurot. <laughs> Okay, okay mga katigang. Kain na. Bye-bye.